Good morning mga Dhadz! Welcome to my channel again. At kung bago ka lamang sa aking channel, so don't forget to subscribe, then i-click yung notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. So sa araw na ito mga Dhadz, ang topic natin ay tungkol sa kung paano ba tayo makakatipid ng kuryente sa bayarin sa bill. So kahit sino naman gusto kung sino makakatipid. So ganun din ako, gusto ko rin makatipid. So kaya ngayon, naalam ko na ang electric tape pala mga Dhadz ay nakakatulong daw na makapagbawas ng billing ng kuryente natin. So dito sa video ito mga Dhadz, alamin natin kung legit ba or scam lang ba ito. So kung gusto nyo malaman mga Dhadz, subaybayan nyo ang video ito. So let's go! So mga Dhadz, bago natin umpisahan ang video ito, siyempre sasabihin muna natin kung ano ba yung mga kailangan natin. Unang-una dyan, siyempre yung nakakabawas ng kuryente, electric tape, saka tester. Siyempre kakailangan din natin ng appliance na makakapagpatunay na bababa nga siya mga Dhadz. So ito na lang ang gagamitin natin. Ito. Ayan, si electric fan. So front ko lang yung cam mga Dhadz. So dito mga Dhadz, ayan, hindi ko na siya itinaas. So para makita nyo talaga na wala tayong itinatago. Ayan. So gusto lang natin patunayan. So para lahat tayo makatipid mga Dhadz. Ayan. So ang gagamitin natin ay electric fan. Ayun. So paano nga ba natin malalaman na bumaba siya pag nilagyan natin siya ng electric tape? Ayun. So ipo-front ko lang. So hindi ko na ika-cut yung video mga Dhadz para ma-legit natin talaga na nakakabawas nga daw. Ayan. So una, isi-set natin siya ng clamp meter. Ayan. Then, ayun. Then isasaksak natin siya dito. Ayan. Then after nun, siyempre naisaksak na natin. Ayan, lapit natin. Papaandar na natin to. So number 3 na natin siya para siguradong mataas. Lakas. Ayan. So ayan, naka number 3 siya mga Dhadz. Then ang reading niya is 200.200. Ma-istorbo yung ano eh. Ayan. So ang reading niya is, wait lang po. Ayun. So good. Ayun, it's 0.250. So dito siya. Then subukan natin ilipat. Hindi ko na ba tatanggalin para walang daya. Ayan. So susubukan natin lahat. Ayun. So tumaas siya. Ayun. So 250. So same pa rin siya. Lipat. Ayan. Para wala tayong tinatago dyan sa loob-loob. Ayun. So 200.
49. So malapit pa rin siya. Then lipat ulit. So ayun. Pero tumaas siya. So yun, 248 mga ka Dhadz. Ayan. So dyan, ayan, umaandar pa rin siya. Naka number 3. Ayan. Number 3 po yung electric fan natin. Nilagay ko lang kasi siya sa flooring mga ka Dhadz para makita nyo yung extension natin. Ayan, mula dito. Ayan. Umikot lang siya dito. Tapos umakyat papunta dun sa outlet natin. Ayun. So wala po tayong ibang sinaksak maliban sa electric fan. Ngayon, gagamitin na natin ang pinagbabawal na technique na electric tipid tape. Ayan. So ituturo ko sa inyo kung paano ba gamitin to at totoo nga bang nakakatipid ito. So yun ang ating alamin mga ka Dhadz. So ito, umpisa na natin yung pagtitape. So ilang metro ba, ilang inch o ilang feet ba ang dapat na i-tape natin mga ka Dhadz? Ayan, so excited na ako mga ka Dhadz. Iti-tape na natin. Makakatipid na tayo ng kuryente. Ayan, so pag-tape po mula po dito. Ayan, then pababa. So sabi din kasi nila doon sa mga napapanood kong mga video na 2.5 dangkal. Ayan, so papasobra na natin siya ng konti para sigurado. So kung balutan ko kaya lahat to mga ka Dhadz, siguro mas makakatipid ako, no? Siguro 100% na yung tipid ko sa kuryente. Ayun. So ayan, habang tinitape ko siya mga ka Dhadz, so siyempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Then i-click yung notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. At kung meron kang komento about sa video to, so huwag po kayo mahiya mag-comment sa baba at ito'y aking babasahin at pupusuan. So dito mga ka Dhadz, alamin natin kung legit nga ba talaga yung paglagay ng electric tape sa ating mga appliance. So makakatipid ba talaga tayo? So, kung gusto nyo malaman mga ka Dhadz, subaybayan yung video to. Tara, let's go! So ito habang tinitape ko siya mga ka Dhadz, ayan. So napapaisip na ako. So makakatipid na talaga ako ng kuryente. So sana totoo nga no mga ka Dhadz. So ayan, bibilangan lang natin sa 2, 3. Ayun, so halos na sa 3 na siya. Then ibabalik na natin siya niyan. Ayun. So ayun kasi sa mga napapanood ko. Ayan. So pasantabi lang po. Wala po akong gustong patamaan sa video to. Gusto ko lamang pong alamin kung legit nga po ba talaga o scam lang. So para makatipid din yung mga kababayan natin katulad ko. So tara mga ka Dhadz, let's go. Ayan mga ka Dhadz, hindi ko na kinat yung video para makita natin na legit talaga. Ayan. So excited na ako mga ka Dhadz. So ano kaya magiging resulta? So alamin natin. Tara, let's go. So ayan, malapit na tayo. Ayun.
Ayun! Nakakatipid na tayo mga ka Dhadz! Finally! <laughs> Ayan po. Ayan po yung tinape natin. Ayan, mula dito. Ayan, makikita nyo po may tape. Hanggang dito. Ayan, wala na pong tape dyan. So, ganyan lang po makatipid ng kuryente. Ngayon, isasaksak na natin siya. Ayan. So, ready na ba kayo? So, pagsaksak, ayun. Then on, number 3. Para pare-parehas. Oh my God! Mga dads! Ayun! Ito. So, ito ang nakita ko mga kadads. Ayan. Parang tumaas pa yata. Ayun. 0.251. 250. Ayan. So, 249. Oh, bababa pa kaya? 249. Tik, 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 tik. 249. 249 pa rin. Ayan po, naka number 3 po si electric fan ha. Ayun, bumaba. Ayun, 249 pa rin. Taas ko lang ha. Para makita natin. Ayan. So, ayan po. Hirapan ako eh. Ayun. So, sa may ilaw. Oh, tumaas pa yata. Ayan. So, ayun, hanggang doon lang talaga siya. Subukan natin ibaba. Siyempre, ililipat natin. Baka namimili pala siya ng outlet. Ayan. Ah. 47. Ang labo naman ng camera ko. Parang tumaas pa. Nangyari. Ayun, so ginitna ko siya dito. Para sakto. Ngayon, so 200. So halos wala siyang pagbabago. Ayan, nilipat natin siya ulit. So ganun talaga siya. Nilipat natin ulit dito. So wala pa rin talaga mga dads. Ano ba yan? Sayang yung electric tape ko ata.
Ayun. Susubukan natin hinayan. Baka sira yung tester ko. Dapat pag ni-number 2 natin siya, bababa yung reading niya. Ayun, bumaba. So, ibig sabihin, okay siya. Number 1. So, patayin natin. Mag-0 yan. 0. So, ayun, okay. So, dyan, nakita na natin. So, yun na nga mga ka Dhadz, at napatunayan natin na si electric tape ay electric tape siya para i-insulate yung mga electrical na open wiring. Ayun, so ginagamit to. So, ayun, bigla ako nalungkot. Kala ko kasi makakatipid na ako. Kasi meron din ako napapanood na, ayun, so nakakatipid daw sila. O, di ko lang alam mga ka Dhadz kung meron ba akong nagawang mali dun sa pagtitape ko or may kulang ba, o baka, ayun, so may mali ako. So, base dun sa ginawa ko, dun sa pag-tape ko, mula, kung ito yung plug niya, mula dito hanggang ganyan, mga 2.5 dangkal yung ginawa ko. So, walang naging effect. So, nakakalungkot talaga. So, kala ko makakatipid na ako ng kuryente. Tapos, oh, gagamit na sana ako, papa-aircon na sana ako. Kasi, totoo mga ka Dhadz, wala kaming aircon eh. Ano, tingnan niyo yung bahay namin. <laughs> So, bibili na sana ako kahit second hand lang kung makakatipid talaga yun. So, hindi pala. So mga ka Dhadz, sana may natutunan kayo sa video to. So, kung gusto nyo makatipid pala mga ka Dhadz, ang gawin nyo. Ako kasi, ang gamit lang namin electric fan. Pinananatili namin malinis lagi yung electric fan namin. Ayan. So, minsan, once in 2 weeks, nililinis namin sila. Ayan, kasi yun ang pinakagamitin sa amin. So, minsan nakakaligtaan man, pero hindi namin nakakalimutan na hindi malinis sa loob ng isang buwan. Kasi dumihin yung electric fan namin. Almost 24 hours nagagamit yung electric fan. Ayan, kasi medyo mainit. Tas, ayan, gumana rin ako ng mga exhaust. Ayan. So, pampalabas ng init. Saka doon sa kitchen, kapag nagluluto si Mrs. Yun. So, mga ka Dhadz, sana may natutunan kayo sa video to. So, ayun nga mga ka Dhadz, ang pagtitipid ay nasa atin. Ay nasa atin. <laughs> So, ayan, sana ay huwag niyo kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. So, si electric tape po ay pag-isolate ng mga open wiring natin. So, ginagamit natin siya para hindi tayo makuryente pag open yung wire. So, wala po siyang kinalaman sa pagbawas ng kuryente natin. So, see you in my next video mga ka Dhadz! Salute! God bless! Ah! <laughs>